Yung spirit kasi ng Constitution, once ka lang pwede ma-impeach sa isang taon. Alam niyo po, in all the books nakalagay doon, bakit may one-year ban? Kasi nga, hindi daw dapat guluhin ng guluhin yung impeachable officer all throughout the year. Dapat isa lang. So yung spirit ng decision, nung sinabi ng barred na, bigyan mo siya hanggang one year, hanggang February 6. Pero lumabas tayo sa legal. Ipa-floating muna natin to. I-dribble muna natin, tignan muna natin. When is the soonest that the Supreme Court can decide? The next 15, 30 days? By September 1, simula na ng budget hearing sa House. By late September, simula na tayo sa Senate. Baha, DepEd, gamot, trabaho, lahat yan inaasikaso natin. Kung walang choice at isasabay natin impeachment hapon, impeachment umaga, legislation, bakit hindi? Pero hindi ba dapat bigyan din natin ng katahimikan yung ating bansa at least until February 6? Na sinabi na ng Supreme Court, barred, mali ang proseso, tuldukan na rin natin sa Senado.